Right of way, yan yung mga dahilan bakit ang daming nag-aaway at nagpapatayan dahil lamang sa right of way na yan. Kaya kung hindi mo alam to, oh, napaka-delikado, alam na kasi sa inyo mga buyers at agent, dapat alam nyo to. Alam mo bang after 5 to 10 years is meron nag-aaway dahil hindi nila alam na yung right of way ibinigay sa kanya. Ganun nung nangyayari. Kaya dapat alam mo at sigurado ka na sa'yo talaga yung right of way na yon. Ngayon, anong gagawin mo? Ang gagawin mo, bago mo bilhin yung lupa, make sure na meron kayong kasulatan na galing sa barangay na yung right okay is binibigay sa iyo or ipapa attorney niyo no ipapa notaryo yung kasulatan yon para pagdating ng araw 10 to 20 years is may habol pa rin kayo no kahit na halimbawa binigay lang sa nung matanda biglang namatay ang problema ay hinahanapan ka ng ebidensya nung ano mo nung pinagbilhan mo syempre matanda na yun, namatay na. Tapos, anong nangyari, hindi nasabi sa mga anak, sa mga anak. Tapos ngayon,